Ito mga Megs, sa lahat ng gawaing bahay ng ama, pag may trabaho si Mrs., ito talagang pagtatali ng buhok sa mga anak ang hindi ko madali-daling gawin. Hirap na hirap ako dito mga lods.
Oh no!
Lalo na dun sa ate. Yan, sample lang yung lods. Pero expert expert na ako dyan mga kaunti lods.
Oh my God!
Talaga. Talagang sinusuklay-suklay ko pa ng maayos yung lods. Ang hirap kaya pala magpahiyot ng buhok ng babae. Lalo pag bata. Lalo na pag sanay ka palaging kalbo ng buhok mo. Lods, pinagpapawisan ako dyan, lods. <laughs> Yan. Yan. Malapit ko na matapos yan, lods. Diba? Napakaswabe ng pagkakatali ko dyan, lods. Tingnan nyo naman. Oh, konti pa, konti pa. Yan. Yan, finish na, lods. Ayan na. Finish na. Hop. Tali, tali doon. Ah. Huh. Pawis, lods.